Wow! Grabe! Yan, yan, yan. Oh, ayan kalaki mga soyo. Yan. Dapak pala ito, dapak. Isdang dapak. Yan, what's up mga kasoyo? Isang magandang uh, umaga po sa atin lahat. Yan, kararating po ng Irish J. Magbababa sila ngayon ng uh, isda. Puro mga isdang bato, halo-halo. Galing Philippine Rise. Yan, kakwentuhan ko nga po si Romel T V ka-vlogger, ang ating isang kaibigang vlogger dito sa Dinahican, na inabutan sila ng mata ng bagyo. Panoorin nyo na lang po mga kasoyo yung kanilang kuan adventure sa Philippine Rise, kung paano sila nakasurvive sa bagyong Enteng.
Ay, na, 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 tao pa.
Ayun, no?
Tao. Tao.
Yan, pasyalan nyo po yung kuan ni Romel T V ka-vlogger mga soyo. Doon nyo po mapapanood yung mga kuan, kung paano sila nakasurvive sa bagyong Enteng. Yun, no? Aba, talagang woo! Sarapay. Sabi pa ni Kasoyo Bido, kasarapay.
Yelo to pa, yelo.
Ah, talagang
Wow.
iba-ibang klaseng isda, iba-ibang klaseng pangalan. Mas maraming isdang bato ay na maraming pangalan kaysa isdang ano tawag nun, mga palutang-lutang lang sa ibabaw. <laughs> Grabe.
Kami naman.
Oy, shout out sa mga Hornal Boys. Yan si oh.
Gol! Wala kasi isang ganyan eh. Tapos yun ay ano. Kukuha tayo isa. Pre, humiram ka kay Arnel. Isa. Oh. Hindi, bigay mo na kay ano, kay Lance. Lance. Ikaw dito. Hiram ko lang ano, isang ganito. Hindi, bigay mo na yan sa kay Lance.
Ayun, kailangan
Oo. Para si punta ka kay Arnel.
Ah, ah. Suwabe. Quality. Ah, ito ang matindi. Aba, anong klaseng isda yan? Ganito ka kanya. Mabigat.
Ayun na, malupit.
Ah, maliit.
Iba-ibang klaseng isda mga kasoyo. Talagang uh, tonelada yata ang huli nito mga to. Doon yung bangka oh. Ah, Irish G. Ah, inabutan ng mata ng bagyo sa laot.
Yan. Una ka. Labas ka muna. Yan.
Ito, ito ang kan ba? Ngayon ako nakakita ng isda ng ganito. Dami pala nito. Comment down below mga soyo kung sino po nakakilala ng ganitong klaseng isda oh. Grabe. Dami. Alam mo itong isda na to? Maya-maya. Yung kulay orange.
Ay.
Ito oh.
Hindi. Ano, ano isda to?
Hindi ko alam kuya po.
Parang maya-maya, no?
Hindi.
Ay, managat.
Ito, ito, ito. Ha?
<laughs> Mga agad ang <laughs> Hindi ko kilala kung isda yan.
Mga gat. <laughs> Taas mo daw, taas mo daw kung gaano kalaki. Yan, yan, yan. Oh, ganyan kalaki mga soyo. Oh, yan.
Dito may tutong.
May ilang kilohan? Tansya mo. May lima, pito, anim.
Anim.
Ganda no? Ganda ng kulay ba? Kulay orange. <laughs> Oh, usok-usok pa yung yelo. Gawa ng naka-fiber yung bodega na to mga soyo ay. Maganda talaga pag fiber ang bodega. Kala mo galing sa freezer eh, oh. Usok-usok pa oh. Ayan. Dito muna tayo mag-update sa Dinahican Fishport. Ah, nag-iisang bangka na nagbababa dito sa Dinahican ngayon. Kaya ang isda ngayon ay mahal. Pag walang isda ay mahal pagka may dumadating.
Dito na.
Yan.
Uy, Lance. Ito, isa.
Mga bangka rito nagsipagtago at mayroon na namang bagyo na parating.
Oh, oh, Erika, dito na tayo. Hindi kayo na sa tubig. Magkano yun? Sige, lagyan mo ng tubig kami ang bubuhat. Bubuhat pa ba yan? Dito ka, pare. Pare. Doon, oh, doon, doon ka. Doon ka. Doon ka, pare sa mga ito.
Sweet and sour.
Sweet and sour. Tayo, dami na yata isda dito.
Okay, Ismail, Ismail. Ang mga isdang bato, Ismail. Mga tanigi dyan. Oh, grabe. Yan. Panibagong hakot. Aba, puro tanigi naman. Minamatindi ko ito. Puro tanigi naman.
Okay, angatin mo muna dito. Ano mo?
Bilisan mo, ako'y ma...
Oh.
Ay, mas marami pa yung tubig yan sa laman.
Tanigi. Ayan ang masarap kinilaw. Idol ano?
Oo.
Ayan ang kinilaw. The best ang kinilaw dyan.
Ano? Damputin nyo na yan.
Ayan, may pakonti-konti pa rin ang alon. Gawa ng habagat. Hanging habagat.
Diyan mo na lang, diyan mo na lang.
Bukas lantap na.
Ay, hindi na kaya.
Ayos na yan.
Mali naman yung iyong lubid.
<laughs>
Pare, dito. Huwag na, huwag na, huwag na.
Eh, ayos na yan. Paborito nga sa atin yun. Ayun, may clean na.
Yun, ganon.
Hindi mo na intindihan lang. Paano na nga yan?
Paano eh, kuhan, isabid. Dapat ganon ang
Hindi mo naintindihan pa, ibubuka.
ganon ang sabid ha, ganon ang sabid. Paikot.
Ay, isang tinulada na. Ay, isang tinulada na. Mahigit na daw, mahigit na. Kakaunti lang nandun.
Ba, kakaibang isda naman to. Woohoo!
Nakagulo tayo ha.
Yun oh. Ito lang tayo makakita ng iba't ibang klaseng isda mga soyo. Ano? Kaya mga soyo, bagong dating. Irish J po ang may huli nito.
Ngayon po ay pizza pizza singko ng uh, September. Ang balita ko mga kasuyo ay ibabiyahe na po ito ng kuan ng Maynila. Wow. May tali-tali ano. Nakatali yan mga kasuyo dahil uh, yung bawat tali niyan isang isang mangingisda po ang may huli niyan. Sa isang tali. Aba. Ang mga isdang bato pa man din ay iba-iba ang pangalan. <laughs> Don T V oh. <laughs> May katropa. May kasuyo. Ay, iba-iba ang pangalan na yan. Yan kaya idol ay naka, may birth certificate yung mga yan at may mga pangalan.
Meron siguro sa ilalim ng dagat.
Ang sagisi. Aba.
Ay, ito! Ate!
Mm, pili na kayo mga kasuyo. Anong gusto nyo? Gusto nyo pang sabaw? Gusto nyo na pang ihaw? Oh, bayri lang. Ang isdang uh, bato galing sa Philippine Rise. Dugtot. Yung dugtot. Tulingang aso. <laughs> Naalala ko na naman yung tulingang aso. Oo, oh, tumatahol. Bangkoya na to, ganda oh. Uy. Aba. O ba di, ang dugtot. Oh, oh grabe.
Marami ba kayong tun ganyan, bonito, marami. Dati na kinuha at nag-ano na kayo diyan ng umamaya na. Dito, Bingke, ano mga pangalan ng tatlo? Hoy, magpababa na daw ng ano, yung ano, yung fiber. At ilalagay natin yung ano ah.
Ano, tanigi.
Nasa kay Romilo.
Oh, dami. Dami. Kay Romel yan ah.
Dapat ay kayo magpababa ng yelo para yung iba, atin yung
Huli. Huli. Unang dose. Agos.
Kuya Agus.
Jeffrey. Unat. Unat. Uy. Way pangalan. Berto.
Oh.
Panglay.
Panglay.
Bernard. Panglay. Unat. Suko dyan, kay Junior yan. Kay Junior yan. Sino unat? Romino. Berto.
Na, tambak na. Tambak na isda.
Agos. Agos yan, Agos. Agos yan, Agos.
Romino.
Ah, oh, aktis aktor na naman oh.
Oh, Role.
Oh, kalat na. Dayangdang. Wala, may dayangdang.
Marte, may tiki-tiki.
Burara.
Marte.
Gatinda sa Malabon, Burara. Ang dayangdang sa Quezon. Naging burara sa Malabon. <laughs>
Tawad.
At. Wala. Wala yan.
Bakla.
Bagyo.
Oh, Bagyo. Bagyong Enteng. Rolly. Rolly boy. Rolly. Nang. Ano? Sadam. Sadam. Sadam, Sadam.
Saramya. Saramya.
Unad. Unad. Fernando po.
Jong Jong, oh, Agus na rin. Aba, laki. Wow. Grabe. Anong tawag ng isda na kayo, kuya? Kuya, anong tawag ng isda na yon? Ha? Mungit.
Huli.
<laughs> Mungit. Lapak? Ah, dapak. Yun.
Fernando Singh.
Ah, dap. Ha?
Masarap yan sa bato. Dapak.
Ah, dapak pala yun.
Dapak. Masarap yan.
Sarap daw pala yan. Sabi ni Manong, dami na no?
Yan, masarap na isda.
Isdang dapak. Dapak pala ito, dapak. Isdang dapak. Grabe dami. Kalat na dito.
Galing saan? Ito na mga kasuyo eh. Ah, tulingan.
Diyan, diyan sa pagkakaya.
Oo, oh, pa ibabaw.
O, mga isdang tulingan. Ito sa Dinahican Fishport. Mga Yan, galing po yan doon sa bodega. Ngayon lang po inango at ngayon lang po i-deliver yan.
Ah, timba. Pinatabi ko din kahapon na yun. Para mga bata mo ay. Ano pa natin gagamitin eh? Para mga bata mo eh.
Pa isa-isang kuha.
Isa-isa rin.
Tapos isipin na lahat doon sa ano. Yung magkakasama yung magkakamukha. Kasama magkakamukha. Ay, saan na lalagyan ng ate muna? Diyan muna sa ibang diyan muna.
May binabang ano, ate Marisa? Ayo. Yung fiber na binaba.
Huwag, tagay tangigi. Hoy! Ay, ba't yun ay ang tanggalin muna yung
Dayangdang.
wala na bagang bulala. Hoy, ang malaki ah, unahin mo para hindi nakakasagabal. Ate, lagay mo na yung tilapia orange.
Tilapia orange.
Orange, ang tawag ko diyan.
Da.
Ay, dalawa yata yun. Ay, sa iba pala yung mahal eh.
Grabe. eight kilos.
Yan muna sa mga bakante ah.
eight kilos.
Para klase-klase.
Tilapia orange.
Hindi ko alam ang pangalan sa Malabon ko pa malalaman.
Sabi ni ate, tilapia orange.
Tumalon. Doon talon.
Ay, tilapia itim.
Huwag kang makulit.
Na mabalbon.
Biglang talon.
Anong tawag dyan? Anong tawag dito? Tawag yan?
Kukok.
Ha?
Kukok.
Kukok.
Kukok kanglay.
Kukok tanglay.
Sige, saklang yung kanlay ah. Wala na
Saklang ang tanglay.
Kan, kanlay, kanlay.
Oy.
Dapat yan ay hindi na kuha na, baka lumambot.
Sige.
Kailangan ay, ha?
Yung hilo. Yung hilo.
Ayun na, ayun ko na. Kayo isang daan, pambayad ko doon sa cross.
Utay-utay na dito.
Oh, yun mga soyo. Ah, natapos na yung pagbababa nila. So, thank you for watching. Ah, hindi na po tayo magtatagal. Yan lang po muna yung update natin dito sa Dinahican Fishport. Dahil uh, wala po muna tayong lahat kasi sunod-sunod ang bagyo. Grabe. Ay gusto ko sanang lumaot dito sa Polillo Island sa may Jomalig. Ay parang delikado pa, delikado pa lumaot mga soyo. Gusto ko sana mag-isdang bato para maranasan na natin paano manghuli ng isdang bato. So yun lang. Salamat pong muli. <clears throat>